Lungkot o saya, tamis o alat, liwanag o dilim, tigas o lambot, pintor, manlililok, manunulat, taga-imis, piping saksi o sino ka man. Mayroon ka ng kakayahang gumawa o hindi gumawa. Sa bawat tuldok, kudlit, kumpas, bungang isip, hakbang o pagwawalang bahala, may dala-dalang karanasan. Ang mga alaala ng mga ito ay mananatili sa kanyang tanging luklukan. Sa hinaba-haba ng panahon, mayroong pagpapahalaga, pagkilatis, pagwawaksi, at magpapaulit-ulit ang mga karanasang ito sa tuwi-tuwi na. Kailan at papaano ito pakikinabangan? Ngayon din o sa hinaba-haba man ng panahon, mananatili bawat tuldok, kudlit, kumpas, bungang isip, hakbang o pagwawalang bahala. Habang walang napipigang latak ng kaalaman na magpapabusilak pa ng isang malikhaing kamalayan, kagaya ng pagpapadalisay sa dagta ng ubas, nangangailangan ng hustong panahon at kalagayan. Kapag naunawaan na, tinanggap at isa sa buhay, bawat latak ay may ipong magpapaunlad sa malikhaing lakas na isang maliit na bahagi ng kabuuan. Para ano pa at ganito? Yaon ay upang maituon naman sa pagpapahalaga sa iba pang karanasan na magbibigay din ng latak ng pagkaunlad. Sayang naman lahat ng mga ito kung sa maiksing panahon mapupugto na rin ang buhay na ito.
Bawat kudlit, tuldok, kumpas, hakbang o pagwawalang bahala na hindi nakalampas sa pag-unawa, pagtanggap at pagsasabuhay ay hindi naman mawawaglit sapagkat may kalalagyan ang mga ito na maaaring balik-balikan sa iba pang pamumuhay. Taglay ang malikhaing lakas at panibagong pagkatao.
Dapat bang malungkot o matakot ang isang nalikha na mapupugto ang buhay niya sa malaon at madali?
Dapat bang malungkot o matakot ang mga mahal sa buhay sa napipintong pagkapugto ng buhay ng kanyang iniirog? Bakit naman? Kung mawawala lamang ay ang katawang laman na sa maiksing panahon lamang ay mabubulok. Lahat ng naipong tuldok, kudlit, kumpas, hakbang, o pagwawalang bahala ay hindi na mawawala at muli pang
Mabalikan kung nanaisin. Ano ang ikatatakot o ikalulungkot? Ooh.
Wala.
Ooh.
Wala. Wala. Wala.